Kamusta, tol? Yo, anong balita sa inyong lahat? Sana ay maganda ang araw nyo ngayon. Ngayong araw ba nyo alam, maglalaro tayo sa High Hype Drop website na may matitinding mystery box. At tuwing naglalaro ako sa mga ganitong site, lagi akong nagtatanong sa kumpanya ng tatlong tanong. Makatarungan ba talaga ang site nyo? Pareho ba ang chance ko sa lahat ng iba? Lahat ba ng items nyo ay isang daan porsyento orihinal? Sabi ng dati kong katrabaho, oo raw. Pero mga tol, gusto ko lang sabihin na susubukan ko na agad to ngayon. Sige, naka-grind mode ako. Sinusubukan kong buksan lahat ng mga kahon na to. Kaya mga tol, ang gusto ko lang sabihin, tara na sa site na to. O teka, alam nyo, bago ako pumasok, ilalabas ko muna ang grease screen ko. Gustong gusto ko to. Sige, hindi ko maabot. Bakit hindi ko na siya maabot ngayon? Kita nyo, in-extend ko lang ng konti. O mga tol, nandito na tayo sa site. Muli, malaking pasasalamat kay Hype Drop sa pag-sponsor ng video na ito. At huwag kalimutan, kailangan labing walo ka na pataas para makapaglaro sa site na ito. Pero gaya ng nakikita nyo sa taas, kanan, meron tayong apat na raan at zero point zero one dollar sa aking bank account. Uy, panoorin nyo! Mahalaga yung point zero one sa video na ito. Ramdam ko na. Sabi ko rin dati, gustong gusto ko ang site na ito. Sobrang linis at sobrang dali gamitin. Nagdagdag sila ng ilang bagong features. Tulad nito, tingnan nyo ito dito. May libreng gift box sa taas na kaliwa. Kapag clinic mo yon, lalabas itong maliit na window. At pwede mong gamitin ang code ko na ConnorTV para makakuha ng tatlong libreng kahon. Oo, meron din silang magandang feature na daily free kung saan pwede kang magbukas ng libreng kahon. Oo, tama ang narinig mo. Libre ito. Kita mo dito, ConnorTV. Level one pa lang, baguhan pa ang tropa mo. Sige, pag level two na ako, makakabukas na ako ng libreng kahon. Astig ang ideyang nagle-level up ka habang nagbubukas ng kahon. Baka makarating tayo sa level two bago matapos ang video. Kung gusto nyong sumubok, nasa description ng link. Dito rin, naglagay sila ng tinatawag na giveaway section. Pero baka gusto mong sumali dahil ang unang pwesto ay makakakuha ng iPhone eleven Pro Space Gray na animnapu't apat na gigabyte. Astig yun mga tol! Nasa description ng link. Tara, buksan na natin ang mga kahon. Sandali lang. Yan ba ang Gucci wallet ko? Oo nga! Alam mo na kasabihan ko. Subukan natin. Ang kahon na ito ay fast box, siyamnapu't siyam na sentimos lang. Pwede na rin tayong magsimula na parang sinusubukan lang muna, na hindi ko naman iniinda kung susubukan ko ulit para sa isa pang Gucci wallet. Baby, tara na! Pinakamasama na makukuha natin ay purple na knife grinder. Pero simulan na natin. Buksan na natin to. Heto na. Ay grabe, nagulat ako. Ang lakas nun, hindi ko inasahan.
Gusto ko yung lap na iyan.
Parang tatamaan ka na, pero biglang bibigyan ng purple na panghasa ng kutsilyo. Sige mga kaibigan, sabi ko subukan natin ibang kahon, kaya magbubukas ako. Siguro konting Apple at mga hype na bagay, alam mo na. Tingnan mo to, itong Apple box na to para sa dalawampung piso. Tapos pinapakita rin nito yung mga porsyento, porsyento. Mga porsyento ano? Astig na pinapakita niya yon. Gusto ko yon. Pero ayan, balik na ako. Narito na ako, iPhone six X X S. Ah, may mga panalo tayo dito. Pinakamasama na makukuha natin ay Apple Charger. Ayos lang sa akin yun. Kasi sa totoo lang, medyo luma na at madumi na ang mga Apple Charger namin ngayon. Medyo baluktot na, parang nginata na. May Apple Care naman ako. Medyo tinatamad lang ako nitong mga nakaraan kaya huwag mo akong husgahan. Buksan na natin to. Dalawampung dolyar. Grabe, heto na. At tahimik ka nga, tahimik ka. Sige, sige, gagawin ko. Sige. Oh, kakakuha lang namin ng Apple headphones. Eto. Maganda ang headphones na to. Dapat tatlumpu pero dalawampu dolyar lang ang bili ko. Pwede bang makahingi ng whoop? Whoop? Woo woo? Sa tingin ko, dapat natin ulitin yon. Level two na rin ako, baby. Woo woo. Todo na ako at uulitin ko ulit ito. Tara na. Naniniwala ako dito. Magkaibigan kami ni Apple. Sabi ko gusto ko ng kordon ng Apple, kaya ganon. Ayos lang sa akin yun. Alam mo, parang gusto ko, gusto ko pa ulit gawin. Sige, wala naman akong talo dito. Sige, alam mo yung kasabihan na isang Apple sa isang araw? Ay, hindi ko alam kung anong sasabihin ko. Sige, heto na, isa pa. Ang website na ito ay tumutulong sa akin mahanap ang aking Zen. Nako, Apple cord na naman. Sige, alam mo, siguro hindi. Alam mo, ayos lang. Ulit, sabi ko nga, hindi tayo susuko. Pangunahing susi. Laging panalo. Balikan natin itong mga kahon. Tara, buksan natin ang bagong kahon. Baka balikan ko yan mamaya. Maliban na lang kung may isa pa silang Apple na kahon. Tingnan ko muna itong off-white na kahon. sampung porsyento ang tubo. Sige, ilang off-white na phone case para sa Samsung, Samsung. Alam mo ba ang sinasabi ko? Sinasabi ko, itapon na lang natin sa Lucky Bucket at gawin na natin to. Boom! Subukan nating hindi ma-demonetize. Sige. Pero alam mo, gusto ko ang off-white. Kaya sasabihin natin, sige, shoutout kay Lil Pump para doon. Eto na, bada bing bottom, malaki, madumi, maliit.
Akala ko makukuha ko yung Vogue na yon. Vogue ba tawag doon? Akala ko makukuha ko yung bulk. Gets mo? Nag-aalangan akong gawin ito ngayon. Binuksan ko ulit. Tara na, heto na. Tatlo, dalawa, isa, boom! Sige, wala nang off-white. Hindi ako tinutulungan ng off-white kaya papatawan ko siya ng time out. Umupo ka muna. Makinig ka. Ito ay ten percent profit bait box sa halagang tatlumpung piso. Tingnan lang natin. Silipin natin. Sige, mukhang may mga tights tayo dito. Hindi mo ako makikitang suot ang mga yan. Bakit naman? Eto na, buksan na natin. May kutob ako dito, pakiramdam ko magiging mabait si babe sa akin. Ganito lang, ganito. Mabait si babe sa akin. May naramdaman ako sa loob ko. Tapos bigla akong sinampal ulit ni babe. Hindi naman masyadong masama. Sulit bayad natin dito. Tara, tingnan ang Supreme Box, apatnapung porsyento tubo. Nakuha natin ang Supreme Honor Maloner Baby. Matagal na kitang hindi nakita, yo. Gagawin ba natin ang dual blowers? Sino gusto sumali sa banda at dual blowers? Game na ako ngayon! I-message nyo ako sa Instagram, may pwedeng mag-drums ng Supreme at ako naman ang magiging yung lalaki na tumutunog ng... Pero oy, sakyan na natin tong kabayo at buksan na natin ang kahon. Heto na, tatlo, dalawa, isa, bada bing, bada boom. Sige na, plaka, nadaanan lang. H O M E R Maloner, tama ba? Ano yon? Sige. Mukhang isa itong klase ng kahon na pwede mong paglagyan ng mga gamit mo o kung ano man. Wala akong ideya pero kukunin ko na lang. Ngayon, tingnan mo to. Sige Travis Scott, hindi ako masyadong fan. Sige, gusto ko yung music niya, gusto ko rin yung mga damit niya. Gusto ko, alam mo na, yung mga ganon. May Cactus Jack box sila dito na may dalawampung porsyentong tubo. Limampung dolyar ito. Bakit hindi? Buksan na natin. Sicko mode na, tatlo, dalawa, isa, boom. Pwede mong i-sicko mode ang akin. Yan na ba ang pinakamasama mo? Hindi ako humihingi ng maliit na Uzi, sabi ko sicko mode. Alam mo ba, pwede niyo nang batiin ang bagong kaibigan dahil kasama na siya sa koleksyon. Hindi siya aalisin. Pakinggan niyo ako. Meron akong walumpu't siyam na dolyar. Halos okay na yon. Siyam na po. Ramdam ko ang sampu porsyento Apple Box, binigyan ko ng AirPods si Papa sa birthday niya. Sige, shoutout kay tatay. Ngayon baka bumalik sa akin ang magandang karma at makakuha rin ako ng bagong pares ng AirPods. Yo, sinasabi ko ngayon ay bingdang doodly dang. Kumuha tayo ng AirPods. Tatlo, dalawa, isa.
Ay, Krambayo, nakita mo ba yung cursor? I-slide mo lang sa ibabaw niyan. Parang, parang nagmamakaawa na gawin ko. Parang gagawin natin ulit ito. Heto na. Paumanhin, Bom. Pakinggan mo, uulitin ko ito. Gawin mo ang gusto kong ipagawa ngayon. Gusto kong tumayo ka mula sa kama mo kasi alam kong nagpapahinga ka lang dyan habang nanonood ng YouTube. Alam mo yon, tumayo ka na sa kama mo ngayon. Sige, tingnan mo ang telepono mo at ganoon. Malayo, may tao dyan. Gamit ang paa mo, gamit ang paa mo. Sige, pasensya na. Minsan lang akong ma-excite. Buksan na ang Apple Box para sa dalawampu dolyar. Bada bing, bada boom. Heto na. Apple AirPods, lumapit ka sa akin, Apple. Huwag mo nang gawin. Huwag mo nang gawin. Kukunin ko yan. Yan. Tara na. Kukuha pa ako ng isa, Git. Salamat. Ibibigay ko to sa nanay ko sa Pasko. Ayos. Gusto ko sanang buksan ng Nike na kahon. Pero kulang pera ko. Dalawamput siyam tuldok dalawamput tatlo lang. Dalawamput siyam tuldok siyamnapu't siyam ang presyo. So anong gagawin ko? Tingnan mo to daily free. Sige, kita mo to, pupunta ako dito sa mga libreng kahon. Ika-click ko ang open kasi lampas na ako sa level two, baby, lampas na ako. Sige, so ano? Tingnan natin kung ano ang makukuha natin. Isang sentimo. Isang sentimo. Pero alam mo, ayos lang yan. Kasi lampas na tayo sa level five ngayon, kaya bubuksan natin ang level five na libreng kahon. Tingnan natin ang makukuha. Hmm, halos apat na raang dolyar na. Pero isa na namang sentimo ang nakuha natin. Oh, hindi lang ako lampas level five, lampas level ten na ako ngayon. Kaya bubuksan natin ang libreng kahon sa level ten. Anak ni Benjamin, dalhin mo sa akin. Kay Benjamin yan. Sige, akala ko mabubuksan natin yon pero mukhang hindi pala. Sige, mabilis lang na halimbawa para sa libreng kahon. Alam mo ba? Sa palagay ko, subukan na lang natin ang Apple Box na ito. Dalawampung piso. Alam ko na madalas ko na itong binubuksan sa video na to. Pero maganda ang tsansa ko dito. Medyo, heto na. Akala ko nakuha ko ang Apple Watch. Ipapaliwanag ko lang sa inyo kung ano ang nangyari. Kung ano lang ang nangyari doon. Sabi ko sa sarili ko, alam mo, siyam na dolyar na lang ang natitira sa akin. Gagamitin ko na lang yung siyam na dolyar na yon para makakuha ng mga item. Mas maganda ang palitan ng presyo kapag pinagsama ko lahat ng gamit ko at ipinalit ko. Bago ko lang nabili ang kahon ng isang dolyar at nakuha ko ang Supreme New Era Headband. Tara, ibenta na at umalis. Literal na meron lang akong zero point zero one na tsansa.
Ano? zero point zero one porsyento lang pala ang tsansa makuha ang headband na to? Ayos, nakuha ko pa rin. Tara na, salamat sa Diyos, naka-record ako. Wala akong sinabi kasi parang, uy, siyam na dolyar lang naman to, sige lang. Bawat sentimo mahalaga. Sige mga tol, eto lahat ng nakuha ko dito. Maraming stickers, Supreme na headband. Meron tayong ilang Apple charger. Oo, Apple na headphone. Buong pamilya ngayong Pasko ay makakakuha ng iPhone charger, Supreme na unan, Supreme na box, at Babe na keychain. Yung mga Samsung case na sana merong may Samsung sa pamilya. Sa tingin ko lahat kami iPhone. Pero alam mo yon, astig pa rin siya kahit saan ilagay at legit ang gamit. Pero dito na matatapos para kay Hype Drop. Sana nag-enjoy kayo. Tol, huwag kalimutang sumali sa giveaway sa description. Salamat sa panonood at pagtutok. Mahal ko kayo mga tol. Huwag kalimutang mag-subscribe at juices.